Huminto. <laughs> Puta. Para kang para kang para kang banga na kinuyom. Ginanon. <laughs> Para kang banga na ginaganon ganon. Ah! <laughs> Drama.
Ha?
Parang banga. <laughs> Ah, di ba yung banga? Di ba yung banga? <laughs> Maliit yung ulo. Tapos biglang lumaki dyan.
Nakaraan, nakaraan doy gaganon, no?
<laughs> Tapos biglang...
Doy, nakaraan gaganon ganon.
Pero, pero Robs, Robs, sino mananalo sa inyo?
Ah?
Jogging, sino mananalo?
Ay, wala. Kita mo naman.
Ah, sige nga, ano namin? Sa hanggang saan?
Kita mo naman, isang daan round, di ba?
Hindi, hanggang saan kayo?
Kaya ba niya yun?
Jogging kayo.
Ha?
Hanggang saan kayo jogging?
Ay, di obra to. Silang dalawa ni Alex niya.
Susunod, magbabike, magbabike kami tapos ano, bibidyo namin.
Ay, hindi. Oo, oo, oo.
Oh.
Wala, kaya to.
Oh.
Sigurado, makipagpustahan ako, Doy.
Oh.
Ipupusta ko doble.
Oh.
Dublado silang dalawa ni Alex.
Oh.
Dublado.
Oh.
Tignan mo, malakas lang naman sa bunganga to eh.
Baka mamaya talagang ano yung ganyan.
Dublado, dublado.
Akala mo. Akala mo hindi nag-aano ito sa pwesto niya?
Wala, kitang-kita ko yung tao eh, kung anong kalidad eh.
Oh.
Lado, no?
Natatansa natin yan. Pag medyo nagsipag-sipag yan, mga one hundred fifty pwede kaya niya.
Kaya pa niya. Hindi, hanggang pampers lang, oh.
Pero one hundred fifty to, wala na. Tumba na yan.
Hanggang luneta ba? Hanggang luneta.
Ano?
Ano? Makipagpustahan ako, maniwala sa hindi pagpustahan ako.
Mamaya baka lumabas yung baka, baka lumabas yung
Yan, bata pa sa akin yan, ha?
Oh.
appendix niya.
Bata pa sa akin yan.
Baka magagano na naman siya, oh.
Ha?
Baka pag naglakad, gagano na naman.
Bata pa sa akin yan.
Oh.
Ako, forty-nine na. Siya, mga forty pa lang. Pero sigurado ako, silang dalawa ni Alex.
Ah, baba.
Iba kasi ang healthy.
Oo, oo, oo.
Ma malakas lang sa bunganga.
Ah, yun lang.
Pero sundan mo yan pag uwi mamaya, gaganon-ganon na siya, oh.
Ano? Oh. <laughs>
Lapit na magbalik, Kuya Rex. Ayan o, yan na, yan na.
Ayan na, ayan. Pupush up na.
Yan yung push-up.
Pupush up yata ito, ah.
Yung push-up, tatlo.
Nako pa.
Manood ka.
Na.
Manood ka.
Oh.
Yan ang hindi mo kaya, Kuya Rex.
Tignan mo, oh, ito na naman siya. Ito na naman, oh.
Doy.
Oh.
Ikaw bahala kung ilan.
Sige.
Bumalik ko ba? Ganyan ba pusa? Ganyan ba pusa?
Isa.
Oh, yung kon mo, yung puwit mo.
Dalawa.
Ibaba mo yung puwit mo.
Tatlo.
Oh, yung puwit, yung puwit.
Apat. Lima.
<laughs> Yung
Oh.
Lima lang naman sinabi mo, di ba?
Lima. Oh.
Lima lang.
Lima, lima.
Oh, lima lang. Hindi natin pwedeng patagalin yun.
Akala mo ha?
Hindi natin pwedeng patagalin.
Akala mo ha?
Hindi pwedeng patagalin yun.
Akala mo.
Kasi, hirap
Akala.
Healthy, ano?
na.
Healthy.
Tignan mo.
Oo.
Parang butiti oh.
At saka, ikaw naman sabi, lima lang. Di ba?
Lima lang ang sabi mo. Pero totoo yan, Doy. Makipagpustahan ako silang dalawa ni Alex. Itaga mo sa bato. Makipagpustahan ako. Dublado.
Ah. Hanggang saan ang ano nyo, jogging nyo?
Dublado. Kahit kung sino yung kung sino yung matutumba.
Hindi, dapat may finish line.
Wala na pinisa. Basta kung sino yung matutumba.
Hindi, kailangan may finish line talaga.
Sila magsabi kung ilan kilometer.
five, five kilometers.
Pwede.
Mula hanggang dito hanggang Baclaran.
Pero, pero hindi totoo yun. Ang totoo lang, isang daan metro, tumba na yan. Ngayon pa? Yung bumabalik na yung mga galaw ko. Ah, makipagpustahan ako. Sila, si Alex sa Alex. Makipagpustahan ako. Dublado. Sabi Alex. Kita naman eh. Yan, bata pa yan. Nasa forty pa lang yan siguro. Yan ako, forty-nine na.
May retire na, no?
Eh si Alex, bata pa sa, bata pa sa papel. Pero sa totoong buhay, matanda na. Ano, boss? Ayun, hindi ako maganda.
Magandang balita.
Sige, sige. Sa traso. Oh, sorry. Kaya, namata mo sila.
Pero, ulit kinahuli nga. Ah. Stricto na, wala smoke ah.
Anong smoke? Sa Renew?
Smoke. Oo. Oh, stricto yun eh. Kailangan may ilaw na yung tail light mo, wag ano. Ha? Ah, ba kompleto?
Depende sa ano siguro, depende sa uh, branch, no? Mapapwede pa, no?
Ah, magkabay, magkabay ito.
Ma-depende sa branch.
Kasi sa atin eh.
Expire yung motor ko eh. Nahuli ako doon sa M O A. Hindi ako kontento sa pagkahuli, papa. Hindi ako talaga kontento. Kaya lang ako hindi pumalag kasi expire yung motor ko. Ganito. Ganito. Ah, uh, karsada dyan sa seaside, di ba?
Hmm.
Sa mga restaurant dyan. Dami nakaparadang sasakyan. Doon, dami nakaparada. Tapos nagtambay ako doon. Tapos, pagtambay ko, may tumabi sa akin na mubit.
Ano?
Maya-maya, pinasukan siya ng booking na, uh, na joyride. Nung pinasukan siya ng joyride, nagbihis siya. Nagbihis siya ng pang joyride. Pinalitan niya. Pati sombrero pinalitan niya. Nagbihis siya ng pang joyride. Eh, nakuha ng camera. Di nandun na. Maya-maya, nagsitakbuhan yung mga pulis, papa. Nagsitakbuhan yung pulis. Ako inabutan.
Huli ka ngayon.
Ako inabutan doon. Ngayon, sinuspik ako. Kaya kasama ko raw yun.
Kasama ko raw yun. Tapos in-interview ako, tapos kinalkal yung mga motor ko.
Hmm. Idol mo na ako na-expire ka rin pala.
Hindi, yan. Pagkalkal nila ng motor ko, so wala naman sila nakita. Pinaliwanag ko naman na yung mga uh, rider na yan, minsan dual, dual, dual apps yan.
Hmm.
Pag Joyride ang papasok sa kanila, magbibihis sila ng Joyride.
Magbibihis ka. Hmm.
Pag Move It ang papasok sa kanila, move, magbibihis sila ng Move It. Eh hindi, hindi, pinapakinggan naman, pero hindi ko alam kung may epic ba yon. Sinususpect pa rin ako. Sinususpect pa. Tapos, yan, kinalka, pati lisensya ko. Pati rehistro motor ko. Ang problema, yung rehistro motor ko, expire.
Hmm.
Ayun, maya-maya, wala na silang makita, maliban sa expire, wala. Wala silang makita kasi legit naman ako membro. Ah, wala naman sila nakita doon sa motor ko. Maya-maya, nag-decision sila, titikitan ako ng illegal parking. Samantala, ang dami-dami sasakyan na nakaparada.
Hmm.
Oh, paano, paano kung magiging illegal parking?
Eh, nandun ka naman eh.
O, nandun naman ako.
Hmm, hindi ka naman umalis eh.
Oh.
Ang illegal parking, yung iniwan mo.
Oo, at saka ano, at saka ebidensya, ang daming sasakyan na nakaparada eh.
Ili- illegal parking.
Nakasunod ko eh.
Illegal parking ka nga eh. Meron, meron ka bang parkingan doon? Kaya nga illegal parking dahil wala kang parkingan doon eh.
Eh, magkano ang hiningi sa'yo?
Isang libo yan.
Ay, pusa.
Ticket na yan, isang libo. Pero kung hindi expire yung motor ko, baka malayo nga abutin namin.
Hmm.
Oh, ikukuntis ko yun. Kasi kita naman, dami sasakyan nakaparada. Paano ako magiging illegal parking?
Oo eh. Buti kung ikaw lang doon.
O, ikaw, ako lang doon. Yung nasa ano, nasa Mulubi siya. Salbahe yung putang pulis na yun. Busit na busit ako eh. May video pa naman sila.
Oh?
May video sila. Sa, doon sa pangyayari. Siguro, kaya nakita yung pangalan ko, kaya tinuluyan ako. Discrimination yun. Minsan, may isip ko rin, salbahe yung mga pulis eh.